Isang tatay binawian ng buhay matapos saksakin ng labing limang taong gulang na stepson. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Tadtad ng saksak ang isang lalaki matapos pagsasaksakin ng kanyang stepson sa Bacoor City, Cavite. Kinilala ng otoridad ang biktima sa pangalang alias na Nesting, kuwarenta y siyete anyos. Sumuko naman sa barangay ang suspect na si alias John, kinse anyos. Sa ulat ng pulisya, nagtalo ang suspect at isa pang half-brother na si alias Kyle dahilan upang pumagitna ang kanilang stepfather upang umawat. Gayunman, ikinagalit ito ng kinse anyos na suspect at inakalang kinakampihan ng biktima ang kanyang kapatid. Naglakad palabas ng bahay ang biktima pero sinundan siya ng suspect at dito na inundayan ito ng saksak sa mukha ang ama-amahan. Nang dugoang bumagsak ang biktima, mabilis na tumakas ang suspect pero kalaunan ay sumuko sa barangay at itinurn over naman sa himpilan ng Bacoor Police. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.